Hi guys! Welcome to my channel. Please like and subscribe for more videos. Pumunta si Eric sa shop ni Gigi at nagtanong siya sa mga tauhan kung nasaan ang kanilang amo. Ang sabi ni ate na trap si Greta sa may nasusunog na photo studio. Nagtanong si Eric kung saan itong photo studio. Ang sabi ng isang babae na nadala na sa ospital si Greta at ligtas na ito. Nagtanong ulit si Eric kung sinabi ba niya kung saan ospital dinala si Greta. Tumawag ang tauhan ni Magnus upang ibalita sa kanya na natunto na nila ang kanyang dating tauhan sa mental hospital na si Angie Salvacion. Ang sabi ni Magnus na dalhin nila ito sa kanyang warehouse dahil siya mismo ang haharap sa trader na iyan upang turuan niya ito ng leksyon. Gayon pa man, sinabi na nga ni Jared kay Greta nung nakita niya ito sa online na natrap siya sa loob ng burning studio, hindi siya nagdadalawang isip na kalimutan ang lahat para sa kanya. Doon na niya narealize na hindi pala niya kayang mawala siya sa buhay niya. At siguro na naman, naniniwala na siya nito kung gaano niya ito kamahal. Sobrang nagulat at hindi makapaniwala si Gigi na iiwan na lamang ng basa-basa ni Jared si Blair para sa kanya. Ngunit biglang dumating si Blair sa kanilang kinaroonan at sinabihan niya si Greta na buhay pa pala ito. Sasabunutan sana niya si Greta pero pinigilan siya ni Jared. At dito na nga inamin ni Jared kay Blair na hindi na niya ito mahal dahil si Greta na ang kanyang mahal ngayon. Ngayon, hawak na ni Magnus si Angie Salvacion. Malalaman na kaya ni Magnus na si Greta at si Gigi ay iisa? Yan ang ating abangan sa Magandang Dilag. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.